Nakaisa guys. Ano lagay?
Bahay natin, oh. Ayun po, magandang tanghali po sa inyo lahat. Sa lahat po na nakasubaybay po sa atin, sa lahat po nagsusuporta, magandang tanghali po. Ngayon po, madaling araw yung babaw. Kaya sinubukan natin mga will. Subukan po natin dahil sana pagdating doon eh, malakas, mahina ang hangin. Subukan lang po natin. Kung sakali makahuli po tayo, hanap tayo ng area na na pwedeng pagkublehan po doon. Ang kasama po natin si Kambal. Ayun po, nagkasagwan doon sa unahan bago si Jojo. Tatlo po kami. Ito po, Jojo. Ayan. Malakas na po, malakas na. <laughs> Tara po, hingi lang po tayo ng gabay sa Panginoon. Sana po makahuli po tayo. Siya na po ang bahala kung anong pwede nating mahuli doon sa dagat. Tara po. Ayun po. Dito na tayo. Dito lang tayo sa tabi kasi malakas ang alon doon sa gitna. Kaya nagpatabi tayo. Malakas ang amihan. Pag oras humina po, bago tayo lang bumalik, babalik tayo doon sa sa laot. Tara po, subukan po natin dito. Baka sakali makakuha tayo ng lapu-lapu dito. Kung ano mga isda dito. Ayan. Ito yung bahay natin, oh.
Nakaisa guys.
Lapu-lapu.
Ano lagay?
Oh. Kay Jojo po, lapu-lapu. Sa akin, oh, kalaki ng alimango. <laughs> Oh, kalaki.
Nagkain.
Kumain, oh, hindi magbitaw. Aba, gutom na gutom.
Guys, may huli na naman. May huli na naman. Buti. Nakahuli guys, isa. Talakitok. Ay, sir. Nakadalawa na siya. Maliit.
Ayun po. Nakauwi na po tayo. Sobrang lakas ng hangin dun sa laot. Kaya hindi pwedeng mangawil dun sa laot. Kaya pumunta kami sa tabi. Doon sa malalim. Naghahanap lang kami ng pwedeng makawilan doon. Ang problema po ito, huli namin, oh. Si Jojo lang po ang maswerte ngayon. Yeah. Siya lang ang kumuha lahat. Kaming dalawa ni Unso, walang nakuha. Bawi na lang kami sa sunod. Siyempre po, maraming maraming salamat po sa mga viewers po natin, subscriber at sa silent viewers po. Maraming maraming salamat po sa ginawa niyo pong suporta po sa amin. Andyan po kayo nanatili para sa amin. Maraming maraming salamat po. At ganoon din po kay ano, Pamilya Binuya, kay ma'am at kay sir, at sa kanyang mahal na anak, at sa kanyang mahal na apo, at sa kanyang manugang, at kay Chris, at kay Eduardo Soriano, at kay Randy Bisana. Sa lahat po na nagmamahal sa Jokers Vlog, maraming maraming salamat po. God bless. Tara po, bawi na po tayo sa sunod.